Magpakain muna tayo mga kapinoy ng ating mga alaga. So, unahin natin dito sa ating mga parawakan mga kapinoy. Yan. At yung iba mga kapinoy is uh, nabigyan ko na yung ating mga darag. So, <clears throat> yung mga sisiw pa. At saka yung meron pa tayo dito, yung dalawang uh, uh, kulong natin dito. So yan mga kapinoy, nakapagpalit na tayo ng beddings uh, ang ating mga sisiw. At yan mga kapinoy, oh. Naglagay din tayo ng uh, vitamins sa kanilang uh, tubig. So prevention mga kapinoy. Uh, kung po yan, ah, meron pong uh, kuwan yan, uh, Premoxil powder. So para po may laban sila sa sakit, sa sipon mga Pinoy, number one yan. Kasi um, naulan na naman dito sa amin tuwing uh, hapon mga Pinoy. Kaya po mas maganda is uh, kahit po two times a week is uh, makapaglagay tayo ng uh, vitamins dito sa kanilang uh, uh, inuminan. Siyempre, uh, non-stop feeding mga Pinoy, yung uh, at saka po yung uh, kalinisan dito sa ating uh, mga kulungan. So panatiliin po nating malinis mga Pinoy. Number one po yan para po uh, malayo sa sakit yung ating mga sisiw. At uh, siyempre meron na naman tayong uh, pang out dyan mga Pinoy. Yan pong uh, ating mga kwan dyan. So wala muna po tayo maibebenta mga darag mga Pinoy dahil uh, nakuha na po yung ibang mga darag natin. So ang mga available na lang po dyan is yung parawakan tsaka po yung mga upgraded na native chicken natin dyan. So wala muna po tayong i-release na darag. Sa mga gusto pong uh, mag-inquire uh, or mga gustong bumili at uh, kahit po medyo malayo kayo, basta wag lang pong uh, tawid dagat, maipapadala po natin yan uh, through uh, Victory Liner mga Kapinoy.
Kaya-kaya po nating uh, mag-shipping, uh, bus shipping. Basta wag lang pong uh, tawid dagat, mga Mindanao, uh, mga ganon mga Pinoy. Basta po uh, Visayas, mga Luzon lang mga Pinoy. Luzon, Norte, yan mga ganyan. Basta wag lang pong uh, parting uh, uh, tawid dagat. Kahit po Bicol pa yan mga Pinoy, uh, maipapadala rin natin yan. Ilocos, mga malalayo po, basta po kaya ng mga bus. Kaya po nating mag-shipping uh, dyan. So nasubukan ko na rin mga Pinoy kasi po madalas tayo nagpapa-shipping dyan sa parting Tuguegarao. At uh, nagpapadala po tayo dyan ng mga sisiw kahit po mga week old lang. So uh, ilang beses ko na rin pong na-try. Okay naman po yung shipping at uh, wala naman pong uh, namamatay sa mga pinapadala natin ng mga sisiw mga Pinoy. So dito rin sa may kabilang kulungan natin mga Pinoy is uh, marami din po tayong pang out dyan, no? So halos lahat, yung dalawang darag lang po ang hindi natin ibebenta dyan mga Pinoy. At iiwanan po natin yan dahil uh, magdadagdag po tayo kasi ng magsiselect tayo ng ating mga gagawing future breeder. So dalawa lang po ang hindi out dito mga Pinoy. Uh, karamihan po dyan is mga parawakan. Yung mga itim po dyan, karamihan. Tapos may dalawang white po na parawakan dyan. Iwanan ko rin po yan, mga da dalawang white na parawakan. So ayan mga Pinoy, yung dalawang naiiwang puti po dyan. So lahat po yan, uh, yung iba ay makaramihan po dyan, puro pangbenta na mga Pinoy. Sa mga gusto pong mag-acquire o mga gustong uh, mag-avail, mag-comment uh, down below lang po kayo dyan at uh, or ay ipa, ipapakita po sa screen yung aking uh, Facebook uh, account, saka po para po makapag-message kayo sa aking messenger, saka po yung aking uh, number mga Kapinoy, para po sa mga gustong bumili. Yan po, healthy yan mga Kapinoy at uh, sure po tayo na maganda yung mga sisiw po na makukuha ninyo dito sa akin. Yan, mayroon po tayong vitamins yan mga Kapinoy. So uh, prevention is better than cure kasi po nag-uulan dito sa atin, lalo na pagkahapon. Kaya po maglagay tayo ng ating uh, mga vitamins or kaya uh, pang-prevent sa mga sakit na pwedeng uh, dumapo sa ating mga alaga.
So ang uh, edad, ang age po nito mga Kapinoy, itong mga sisiw natin ito is nasa uh, twenty days old mga Kapinoy. Yan po, ah, magkakaedad po yan sila. So makikita nyo naman mga indikasyon mga Kapinoy na healthy yung ating mga alaga is uh, ayan po, oh, talo na ng talunan. Yan, makikita nyo po na ganyan po ka-healthy yung ating mga sisiw mga Kapinoy. Iwanan lang natin dyan mga Kapinoy yung ating dalawang puti at saka po yung dalawang darag. So lahat po yan is uh, pang out na. Upgraded native chicken po yan. Yung ating pong mga rooster, ating pong rooster ay uh, Splash Orpington. And then meron po dyan mga pure na parawakan. So alam ko naman po kung alin dyan ang mga pure na parawakan. Tulad po nito mga Kapinoy, yan. Pure po yan na parawakan. Kaya po madali lang i-identify, lalo na po yung darag. Ah, kahit po nakahalo yan sa mga upgraded natin mga Kapinoy, dahil uh, ang kulay po ng darag is uh, halos isa lang. Saka po yung ating uh, mga parawakan. Uh, so sisiw pa lang po, alam ko na kung uh, alin po dyan ang mga darag at saka parawakan. Kasi mga Kapinoy, uh, bihira tayo makapagpalabas ng puti na parawakan. Kaya po yung uh, dalawa po dyan is hindi muna natin i-out yan mga Kapinoy. Nung nakaraan po na last month yata yun, is uh, nakapagbenta po tayo ng rooster na parawakan na white. Kaya po ngayon is uh, magdadagdag tayo ng mga parawakan na white mga Kapinoy. Kasi po malinis yan sa mata, magandang tingnan. Malamig sa mata. Kaya yan, keep muna natin yung dalawang white na yan mga Kapinoy. Uh, kasarap pagmasdan mga Kapinoy yung mga alaga natin pag nakikita natin mga healthy. So nakakawala ng stress, no? Uh, yung bang pagod mo is makikita mo lang yung mga alaga mo na masisigla, kumakain ng maayos. Yan oh.
Siyempre, nasa pag-aalaga yan mga Pinoy. So, kailangan na uh, maayos ang pagpapakain, pagbibigay ng mga vitamins sa ating mga sisiw. Dahil sa mga sisiw mga Pinoy is mabilis tayo ma makapagbenta. At siyempre, number one, mabilis tayong kikita mga Pinoy. Dahil dito, sa mga sisiw na to, uh, mabilis yung uh, income, makapag-dispose tayo agad ng ating mga alaga. So kahit week old, uh, month old, yan, mabilis na mabilis tayo makapagbenta mga Pinoy. Basta ba nakikita ng mga buyer natin na healthy yung ating mga alaga mga Pinoy. Hindi tayo mawala ng uh, buyer kapag ka ganyan ka sisigla yung ating mga sisiw.
So yun mga kapinoy, at hanggang dito lang muna po ang vlog natin uh, for today at uh, shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!